Hello guys! Welcome to my channel. This is Tav Rono Decena TV Vlog. Andito naman po ako ngayon sa España Corner, Antipolo Street po. Nasa Lokoyan po. Ito, kakalagay po ng maliit na bakod po. At huwag niyo po mag-comment-comment po kayo ng star po. At huwag niyo rin po kalimutan, i-follow niyo na po ang aking Facebook page, TikTok page, Instagram page. At i-subscribe niyo rin po ang aking YouTube channel po. Tara po, silipin po natin po yung maliit na bakod po dito sa Antipolo Street po. Sa may palagitna po ng España Florentino po. Ito, kakalagay po ng ano po. Ito, yung maliit na bakod po. Ito. Ulit, tara, tawid muna po tayo ngayon po. Ito po, bali kinontinue ko pa rin po itong pagpa-vlog ko po. Bali itong bahay po ito, mula itong Espanya po hanggang Florentino po ay hindi na po maapektuhan po. Hindi po siya maapektuhan po. Pero ito pong sa may tawid po ng Espanya po, yung kalahating bahay po ay maapektuhan po kaya po. Maapektuhan po. Ito, tawid po, tara, balik po tayo sa pagtawid po. Ito, bali nilagay na po yung mga maliit na bakod po. Ang bahay po talaga po dito sa may Antipolo Street, dito sa may España Florentino po ay hindi na po siya maapektuhan po. Hindi na po maapektuhan po. Pakisa pa para hindi po maano po ng M po. Po. Po, ay naglalagay na rin po sila. Ngayon pa lang po sila naglagay na rin po sila ng bakod, ng maliit na bakod po. Po.
Ito na po yung gumagawa po. Yan. Ito, bali may tornilyo na po. Para sa paglalagay po ng bakod po. Po, bali ito, may tornilyo na rin po ito. Ilipat na lang po yan. Po, sa paglalagay po ng bakod po. Ilipat na lang po. Pero itong ano po, dati din po yung Grotto Antipolo Church po. Ang ano po, ang simbahan na lang po yan ay ilipat na lang po muna po sa Algeciras po. Pero ang Algeciras po ay apekto rin po. Apekto po. Bali nasilip. Tara, balik na po tayo ngayon po. Ito po, nandito naman po ako ngayon sa Florentino Corner Antipolo Street po. Bali ito, nilagyan na po yung maliit na bakod po. Maliit na bakod po. Pero ito sa may ano po, may tornilyo na po. Bali sa paglalagay po ng maliit na bakod po. At huwag niyo pong kalimutan mag-comment-comment po kayo. At huwag niyo rin pong kalimutan, please like, share, and subscribe po dito sa aking YouTube channel po. Thank you for watching. God bless to all po. At maraming salamat po sa inyong pagsusubscribe niyo po sa aking YouTube channel po. Kaya sana po, dagdag-dagdagan niyo pa po ang aking subscribers po itong YouTube channel ko po.